Yan. Lagi natin pinapansin, sir. Si sir kasi lumapit ngayon, no? Ilang linggo na, sir?
Mga tatlo na siguro.
Kita nyo yan, no? Yung lining ng ilong ni sir.
Mabingi.
Tumabingi. Anong nangyari sa atin, bossing?
Basketball to.
Basketball, siniko ka?
Oo, pagbaba. Rebound.
Nabagsakan ka?
Pagbaba niya, dito tumama sa bangko.
Ayan, may pasa pa yun. Ayan, may pasa pa yan. Pasa yan, oh. Saka dito sa kabila. Ito, hindi ata pasa to. Ito ang pasa. Ah, ito. Ah, sugat to dote. Nasugatan ka ba noon? Hindi.
Kunti.
Konti, ayan siguro. Pero ito, pasa pa to. Ayan, oh. Pero ngayon, kita nyo tabingin-tabingi. Ayan, oh.
Tabingi, no?
Ayan, yung kintab nung ano. Tingnan mo yung lining na ano, tabingi. Okay, tingnan natin.
Lagi ko napapanood kasi ano eh.
Ayan yung alcohol, Roy.
Sa YouTube.
Ayan, oh. Tukan mo. Ayan, tabingi. Tingnan mo yung kintab nung ano. <laughs> Liso-liso. Ayan, magmula rito sa ano, toik, tagilid. Pero habulin natin. Alcohol muna tayo ng kamay.
Ito, mga, magkano ang ganitong price? Kaya,
Walang problema. Magkano yung dala mo dyan? Hanggat makakatawad kayo. Sige lang, walang problema. Sir, eh, sa atin naman, kung hindi naman kayo mayaman o kung ano, wala namang problema yan. Kung kayo ay gipit din, mahalaga, matulungan natin.
Siko kasi. Ang daganan ng siko ba?
Na-damage yung buto mo, sir. Hindi yung ano, sir.
Alam.
Maididiretso, matutulungan kita kaunti. Pero, sir, parang fracture yung dito mo, ah. Ito.
Nakuan.
Dali, ah. Iusog natin to rito. May papantay ng konti to. Tapos, lulubog pa to yung pamamaga. Pero hindi katulad yan. S na S yung pag ano.
Nakuan talaga siya.
Lumubog eh. Habulin natin.
Malakas kasi.
Malakas ang pagkakatama sa'yo.
Malakas. Rebound.
Ayan, oh.
Pagbaba, bumagsak ang siko.
Ayan, oh. Yung ilong ni sir.
Talagang hindi siya basta na-dislocate. Na-fracture yung dito mo, sir. Ito, yung buto mo. Lubog na lubog to rito, sir. Ang gagawin dyan, sir, maaaring ipa-surgery mo. Tinulak ko na, pero dapat yan, gaganyan lang yan eh. Kung ito yung pinaka-white bone lang. Kaso fracture siya. Dali ah. Hindi natin kung madadaya. Hindi sa mismong buto ang hinahatak natin. Yung malambot sa ilong. Yan, tingnan natin kung pwede na. Yan. Kahit pa paano, sir. Ayan na, medyo gumuhit na rito. Pero may, honestly speaking, hindi na siya na perfect.
Hindi na siya.
Hindi na siya na perfect. Hindi na siya na perfect. Tabingi pa rin. Pero, kunti lang na bago. Ayan, oh. Kunti lang na bago. May bukol kasi rito, sir, eh. Ito, nasa labas na yun. Natulak talaga. Medyo, honestly, talagang malaki yung pagkakadamage sa kanya.
Pero pwede ito itulak, sir, ito.
Sir, mapapracture ito, sir. Hindi ko nga itinutulak to, eh. Ito lang ginagalaw ko, oh. Hindi ko dinidiinan. Buto na to, sir, eh. Ito, sir, oh. Ito yan, oh. Ito yung na-damage sa'yo, sir, oh. Nabiyak to rito. Pagka, ano, maaaring nabiyak ng ganito mo. Tumulak ng gano'n. Pero, obserbahan mo ng ano, obserbahan mo ng 3 months, kasi 3 to 6 months ang ano eh, 3 to 6 months ang fracture. Naghihilom. Ngayon, ganun-ganunin mo lang. Ganun-ganunin mo lang, kahit pang sarili mo, ganun-ganunin mo lang. Pang sarili mo lang, ganun-ganunin mo lang araw-araw, ganun-ganunin mo lang araw-araw. Kung masaktan kang man ng konti, tiis-tiis mo lang, konti lang naman. Kaya naman yung ganyan. Kaya naman. O ganyan-ganyanin mo lang araw-araw. Tapos, intayin mong maghilom kung lulubog ito. Yung namamaga rito, kasi may namamaga rito eh. Baka maghilom pa to eh. Ilang linggo na ba to?
Mga tatlo na, sir.
Magtatatlo. Ngayon kasi ito, hindi yung pinaka white bones lang yung ano, yung dito. Hindi yung pinaka white bones lang na ano eh. Ito talaga sa mismong buto. Ang daming boksingerong ganito, pero yung iba nahahabol ko, iba nahahabol ko. Ito, bukan pa natin ha. Kung mapapantay pa. Nagbago na siya pero kukunti eh. Pero kitang-kita kasi na tabingi pa rin. May mga video ko na ganito, pagka alam ko sa puti lang, yung sa may ano lang, nababago ko pa yun.
Ayan.
Pero ito hindi na siya
Ayan, yan ang papahupain natin, mga 3 buwan. Ayan, pumantay ka na. Ay, sorry. Ayan, medyo mas maayos-ayos kumpara kanina.